Ayan, J, J Beauty Salon and Spa, ladies and gentlemen. Uy, mga guys, dito lang yan sa Namagbagan, Anda, Pangasinan. Minsan nagmamotor ako ng gabi, nadaanan ko ito. Sabi ko, aba, may magandang salon doon, oh. Kaya pumunta kami dito, aba. Ay, very, very, ano, presentable po yung salon nila. Ayan. Tapos yung mga, ano, mga nag, uh, uh, mga beautician po dito is they are very approachable. Ang babait nila, hindi lang mababait, magaganda pa. Ang cute, oh, ayan, ayan, ayan. Ayan. At saka ano, magagaling sila, oh.
Welcome, welcome po kayong lahat dito sa J Beauty Salon.
Oh, yes!
God bless!
Ayan, nilalagyan po na nila ng Himalayan salt, yung pang-spa nila.
Himalayan salt. Himalayan salt po yan.
Ang alam ko, balita ko, yung mga salt na is very special. Alam, ah, ayan.
Pangtanggal ng kalyos nyo.
Alam na alam po nila na may mga kalyo ako.
Ito po ay pampalambot ng kalyo.
Ay, pampalambot ng kalyo. Okay.
Opo.
Parang palmolive, oh, di ba? Italy.
<laughs> Nakarefill lang po yan.
Okay.
Tapos ito po yung pang-scrub natin after na may spa po kayo.
Ah. Ah, may scrub pa.
May scrub yan po yung mga gamit na pang-scrub.
Ay, ayan, ayan.
And then ito po yung lotion niya pagkatapos.
Ay, kompleto pala yan. Okay.
Ayan.
Ayan, ayan. Oh.
Pwede po kayong tindahan ng ganito at mayroon po kaming promo.
Ah, nagbibinta raw sila. O, dito lamang yan kung kailangan nyo ng mga pang-spa, mga... Ito lang kayo pupunta sa, magpunta sa J.
Pagkatapos po nyo na spa, pwede po kayong mag-avail ng ganito, isang daan po lang ito. Yung pang ganito po.
Ayan, nagtitinda po sila ng mga ganyan pang-spa.
Lotion po ng paa, para maging smooth po yung paa ninyo.
Ah, lotion ng paa. Ah, okay.
Pangtanggal po ng kalyo.
Ah, okay. Alam niyo po, kaya gustong-gusto ko magpalinis ng kuko dito sa Pilipinas. Yung pong naglilinis ng kuko dito, kakaiba. Hindi katulad sa Amerika na masyadong light yung paglilinis ba nila. Parang hindi, hindi feel doon. Dito, pag sa Pilipinas ka nagpapalinis ng kuko, feel na feel mo kasi ano, kinukutkot lahat. Yan ang kaibahan, ayan, ganyan. Sa, sa Amerika ay parang ano, parang very <laughs> napakagaan ng kamay, hindi mo feel na feel. Dito talagang parang namamassage yung paa mo. Ayo pa yung kamay, ganun. Tapos, o tapos ano, yun, tinatanggal yung cuticle, ganun.
Imamasag ko po kayo mamaya. May kasama.
Ano, sa Amerika, hinugasan lang yung kamay, hinugasan lang. Ganun lang yung kwan doon pag nagpapamanicure ka doon. Hindi katulad dito na kapag uh, Pilipino, talagang very detailed, detalya, uh, detalyado yung paglilinis nila ng kuko, mga kapatid. Ganyan, ibang-iba, ibang-iba. Kaya mas gusto ko talaga dito.
Ilagay mo na po yung paa mo, sir.
Kaya ako bago magbibiyahe mamaya, alis pabalik ng Amerika, ay, ano na, sinasamantala ko na, uy, mainit.
Ah, lagay mo na yung paa mo.
Ayan oh, sinausaw ko na yung pako dyan sa ano, batya na ano, mainit at may mga chemical na kung ano no.
Mainit po ba yan, madam? Okay lang, okay lang yan.
Hindi para makita nila na kapag Pilipino ang naglinis, eh talagang kinukutkot yung mga parang detalyadong detalyado yan.
Hindi ah. Magaling po yan. Magaan yung kamay niya po. Hindi po talaga.
Parang ano, Sa Amerika kasi hindi ganyan dahil takot na takot silang makapanakit ng tao doon dahil ididemanda ka nila doon.
Kamay mo na na. Correct. Exact.
Eh dito kasi wala namang dimademandahan kaya <laughs> naayos nila. Ayan, nilalagyan na po ng nail polish yung aking kuko. Ayan. So for the very first time, magkakaroon ako ng nail polish. Pero pagdating ko sa trabaho, <laughs> magkukuskus na naman po ako.